Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Patay ang tatlong barangay tanod matapos mabaril ng magwala ang isang lalaki sa Greenland Subdivision, Barangay San Juan, Cainta, Rizal. Ayon sa ulat, rumesponde lamang ang tatlo matapos humingi ng saklolo ang mga residente sa pamamaril ng kanilang kapitbahay na kinilalang si James Jazminez, sixty-eight years old at isang retired overseas Filipino worker. Tinangkang arestuhin ng mga tanod si Jazminez pero agad itong namaril. Kinilala ang mga nasawi na sina Romeo Cortez, Ronnie Gonzalez at Roberto Donor habang napatay din ng mga pulis ang suspect. Kinilala naman ng lokal na pamahalaan ng Cainta ang kabayanihan ng tatlong barangay tanod. Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa lahat ng mga Pilipino na maging bayani sa kanilang pamilya at komunidad. Ginawa ng Pangulo ang panawagan kasabay ng paggunita ng bansa sa National Heroes Day ngayong araw, August twenty-eight. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ng Chief Executive na liban sa mga bayaning nagbuwis ng buhay para sa kalayaan ng Pilipinas, mahalaga rin na kilalanin ang mga hindi kilalang bayani na may malaking papel na ginagampanan sa paghubog ng bansa sa ngayon. Iginiit ng Pangulo na lahat tayo ay may kakayahan na maging isang bayani kung magsisikap at aalamin ang kakayahan ng bawat isa. Dagdag pa niya na ang kabayanihan ay mapapatunayan hindi lamang sa pagbubuwis ng buhay kundi maging simpleng gawa gaya sa araw-araw. Patuloy ang pag-apula sa wildfire na sumiklab sa tatlong lugar sa bansang Greece. Anim na raang bumbero na nagmula sa kalapit na bansa ang tumutulong sa operasyon upang hindi na kumalat ang apoy. Gumagamit na ng eroplano at helicopter para sugpuin ang apoy na nakaapekto na ng aabot sa seventy-seven thousand hectares ng lupain. Apektado ng sunog ang rehiyon ng Evros at Alexandroupolis at sa huling pagtaya ay umaabot na sa dalawampu ang bilang ng nasawi. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.